Yan, marami na naman tayong nakuha. Isang ano. Tapos wala na ulit. Strawberry, strawberry. Matatamis na strawberry. Yummy, yummy. Wow. So, panibago na naman. Ayun, ang dami niya, oh. Bulaklak, oh. Strawberry yan. Pero ang liit ng puno niya. Ayan, oh.
Ito muna eh.
Oh. Kailan ko sa ng ano?
Ah, kagabi.
Kagabi pa po.
Kagabi, so.
Electrolytes. Ah, hindi sa masakit kumuha. Ah, maganda, maigi. Pero ang tagal makuha ng ano, ugat mo? Manipis?
Eh dito, natadtad na.
Sige.
Bakit? Sige. Sakit daw dito, pero kunti lang sakit.
Ay. Habang nandiyan kayo, magpahinga ka. Matulog. Bawal ang lakas.
Eh, mataas pa ang BP ko eh.
Ay, ngayon, mataas pa rin?
Ngayon, 110/70 ngayon.
Nag-normal na ngayon. Maigi.
Tapos lang ni doktora dito.
Kaya ang apo mo, oh.
Kasama.
Pumayat na ako.
Musta daw? Yan, naiyak na si mama.
Ito.
Iyak siya, inamiss ka niya. Ano umiyak, ma?
Ay, umiyak na. Para tumaas bibi mo.
Baka lalo mo tumaas BP mo pag umiyak ka. Saan umiyak?
Ilan yun na?
May ampalaya.
Ikaw ko.
Ma! Ano umiyak?
Come on, come on.
Baon mo. Ako naman yung ano. Ano pagkain mo kanina umaga? PhilHealth?
Ayun, nag-ano si, ha?
Anong ano mo? PhilHealth? Kanina, anong binigay ng pagkain ng ospital?
Mga dati.
Ha?
Dati yung pagkain, libre. Ay, meron.
PhilHealth, libre naman ang PhilHealth, di ba? Yung pagkain?
Wala na, wala. Wala na dati kasama yung, dati kasi yung, wala nang,
Ha? Ay, hindi na. Ay, hindi na libre? Ng PhilHealth?
hindi na yung ano, yung may, yung pasyente na lang.
Ah, pasyente na lang ang libre. Hindi na kasama yung ano, ang bantay.
Dati eh, meron eh.
Ah, dati meron naman.
Kasi
Ah, dati naman wala naman talaga ah. Alam ko wala naman ang bantay kaya bumibili tayo.
nakaraan meron.
Ah, nakaraan meron.
Dalawa.
Oh? Ay, baka kasi sa private, super private kayo dati, kaya ganun.
Sabi ko
Eh ngayon, dyan lang kayo sa medyo mura-mura.
Ay, ganun siguro may dati sa
Oo, oh, ganun yun. Mm-hmm. Ganun yun. Ay, may fever ka pa, ma?
Wala na.
Wala na. Yung BP mo, yung BP mo.
Wala naman. 36 po. Thank you sa mga nagdadasal.
<laughs> Salamat sa nagdadasal ng pagaling ni Mama. Ha?
Salamat sa nag-pray sa paggaling ko.
Mm-hmm. Pagaling ka pa. Malakas ka pa. Gusto mo na mag-hotel, diyan ka pa talaga sa hospital nag-hotel. <laughs>
Ang laki ng kwarto.
Ay, ang laki ng kwarto?
Ang laki ng...
Oo. Ah, sige, mag-rest ka dyan eh.
Tapos eh, ano,
Yan na yung me time mo.
giniginaw sa aircon.
Oh, ayun lang.
Pinahinaan namin.
Hi, Ma! Nasa bahay na ikaw. Pagaling ka, ha? Ayan. Nag-lipstick ka?
<laughs> Dry na dry na kasi ang
<laughs> Para hindi na haggard. Huh? Hindi na haggard.
Hindi ako naglagay ng yung ano, lipstick lang.
Lipstick lang. Ganda yung ano mo, headband mo, ma, ah.
Ang ginawa ko sa mga headband mo dito, hinilagyan ko ng mga ano, ganyan-ganyan. Di ba? Dami ko ng mga ganyan.
Maganda. Nandito kami sa Inverness pa eh.
Ah?
Inverness. Iba to apartment to.
Hindi pa kayo nakauwi?
Hindi pa. Pupunta pa kami ng Alpskyle. Malapit dito. Yung parang bundok. Maganda doon. Send ko sa'yo yung video mamaya.
Ah, interview ako nung ka.
Na gumaling ka na.
Ay, thank you sa mga nagdasal sa paggaling ko.
Ang mga nag-alala sa'yo.
Salamat sa inyo. Maraming salamat. Si kuya mo ngayon nag-message kanina.
Kaya nani?
Mm.
Kasi nag-aalala din mga yun sa'yo. Si Jamie, nag-ano comment doon.
Oo, nagulat nga siya.
Thank you sa mga nag-comment kay Mama, nag-prayer, nag-alala.
Binaha. Binaha sila. Pumasok tubig sa ano nila.
Yun nga, yung dami mga baha na nakikita ko.
Ay, marami.
Mga kaibigan ko nga rin.
Marami na anak. Ewan ko sa ano.
Hindi dyan sa Cavite, ma, wala. Hindi yung pero hindi bumagyo.
Wala. Sa ano, doon sa mga Noveleta. Noveleta, Imus, yan, Bacoor, dyan ang.
Okay.
Pero ang mga ano, ang ulan nga lang.
Pero 5 pa lang ng umaga dito. Nantok pa ako.
Ha? Walang tigil, ang ulan nga lang.
Kita mo yung anong castle na pinuntahan namin.
Oo.
Kahapon.
Kagabi, nagtawag rin si Kuya Mariel sa si Bibi. Eh, di ba si Kuya Mariel ang mabilis naman.
Ah, sige. Thank you. Thank you kay Ariel, Kate Banji, Kate Flor. Ay, Kate Flor, kay Flor. Pag-alaga kay Mama.
Eh, tinawagan ko si ano. Hindi nga magbabayad. Sabi ko, bakit hindi magbabayad eh? Kung sa iba, magbabayad din ako.
Ganun din naman, magbabayad ka naman sa iba.
Tapos hinintay.
Sabihin mo sa kanila.
Hinintay pa niya. Hinintay niya pa kami. Hintayin niya daw. Sabi ko, ito nung huli na. Ilang oras din siya nagantay. Tapos sabi ko, pauwiin mo na lang si Ariel kasi makukuntayin pala ako.
Oo.
Yun. Ayun ka pa na uwi. Di kagabi nagtawag sa gabi, jockey sila ni Bibi.
Okay, sige, sige. Mamaya, tawag na lang ulit.
Sige.